Alright, hello, hello, hello. Yan, good day po sa inyong lahat. Sa lahat po ng mga ano no, uh, nakakita, nakakapanood po ng video ito. This is Santi, no? Coach Santi, uh, aka November Man. Yan. Okay, so ngayon po, no, gusto ko lang pong sabihin sa mga viewers po natin, no, sa mga nanonood, especially po sa mga non-members, no, uh, ng LiveGood, no. Uh, gusto ko lang pong sabihin sa inyo, ito pong na mga uh, napakagandang kumpanya sa mga naghahanap ng opportunity. Sabihin na po natin, pagod na po kayo sa pagtatrabaho, pagod na po kayo sa paulit-ulit po na para po kayong nasa rat race lang. Yung bang uh, nagsisikap kayo, gigising kayo ng maaga, tapos magkipagbuno kayo sa M R T, sa L R T, kahit umuulan, susuungin nyo, kahit bumabagyo, papasok kayo, kahit masama pakiramdam ninyo, papasok kayo, wala kayong choice kasi kinakailangan po yun. Okay, wag po kayo mag-alala kapatid kasi kahit ako po, no, uh, twenty-five years po yung aking experience po pagdating po sa employment. And I promise to myself na hinding hinding hindi na po mauulit na ako po ay mapapako po sa tinatawag po nating uh, paulit-ulit lang po na buhay na kung saan wala pong nababago. So wala pong masama doon, please don't get me wrong, no? Sa mga masisipag, kudos to you. Sa mga may determinasyon, kudos to you, no? So I salute to all of you guys kasi bakit parehas po tayo. So gumigising tayo ng maaga, papasok tayo ng trabaho, tapos uh, kahit masama pakiramdam, kahit hindi okay, papasok pa rin po tayo. It's because mayroon pong pamilya na nag-aantay sa atin na kinakailangan natin buhayin. Pero guys, kapatid, no? So sana po sumagi sa isipan mo, sumagi sa isipan ninyo pong lahat, especially sa mga non-members pa, sa mga empleyado po dito po sa Pilipinas at maging O F W. Guys, tingnan nyo lang po five to ten years from now, or sabihin po natin twenty years na napakatagal mo gagawin yung trabaho mo kahit hindi mo linya, pinapasok mo, kahit hindi mo linya, inaral mo, kahit malayong malayo sa course mo na pinag-aralan mo, inaral mo yung trabaho mo, which yung employment po, no, para lang kumita ka ng pera. Okay, sa isang minimum wage, o di kaya kung sabihin natin medyo maayos-ayos na sahod po pagdating po sa abroad, pero at the end of the day, tayo po it end up broke pa rin ang karamihan. Okay, so sana po wala pong magagalit sa aking po sinasabi ngayon, sapagkat kapag kayo po ay tumingin po sa isang opportunity, opportunity, ito pong sinasabi ko, ito po ang LiveGood. If you want to change your life, you have to change yourself. To change yourself, you have to change your mindset. Kapatid, I am telling you, may magandang mangyayari sa buhay mo kapag tinrabaho nyo po sa LiveGood, si LiveGood. Okay? So, ito po, si LiveGood ay ginawa ko po sa loob po ng uh, magwa one year pa lang. Actually po, wala pa po akong one year. Ginawa ko na po itong kumpanyang ito. Alright? So, nag-join po ako dito last February sixteen. So, tinuloy-tuloy ko po siya. Ako po ay nagsimula po sa network marketing noong two thousand eight pa. <laughs> So, ibig sabihin napakatagal. No? So, hindi pa po ako naging seryoso doon. Pero, nung Na-open po yung aking mind sa tinatawag po na opportunity, opportunity which is ito po ang network marketing. No, nagsimula po ako nagseryoso nung panahon po ng pandemic. Guys, napaka-blessed po, no. Ako po ay sobrang natutuwa and grateful, no? Dahil dumating po, dumating po yung pandemic. Samantala po uh, sa iba ay naging kasumpa-sumpa po yon. Sa iba po ay nagiging hindi maganda ang nangyayari. Kasi ibig ko pong sabihin dito, kung saan po ba na wala ka ng choice, kung saan wala ka ng pupuntahan, kung saan talagang akala mo pang yun na yung katapusan ng mundo, pero hindi po pala. Doon po darating sa masalimuot po na panahon, sa masalimuot po na, na, na situation, doon pala dadating ang isang napakagandang opportunity, opportunity. Okay? Na kung saan titingnan mo siya, tatrabahuin mo siya, gagawin mo siya, whatever it takes, because may family ka nag-aantay sa iyo. At ito na nga po nangyayari po sa akin ngayon, sa buhay ko, sa family ko, at sa other members dito po sa LiveGood. Okay? So sa mga nanonood dyan, no, sa mga sa mga non-members, I'm talking to you. Kaibigan man kita, dati man kitang kaklase, friend kita sa Facebook, no, katrabaho kita before. Guys, wag po kayong ma-pride na. Okay? Sana po walang ganun, no? Kung mahal mo ang pamilya mo, mahal mo ang buhay mo, mahal mo ang uh, mga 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 anak mo, okay? Titingin ka po sa opportunity na which ito po ang LiveGood. Alright? So tingnan nyo lang po ito, message nyo po ako, pwede po ako makatulong sa inyo, tuturuan ko po kayo hanggang matuto po kayo. Gawin nyo lang po ang negosyong ito at sinisigurado ko po sa inyo with uh, hard work, consistency, and focus, alright? At samahan nyo po ng disiplina, sigurado po ako may magandang mangyayari sa inyo dito sa LiveGood, which ito na nga po nangyari po sa akin dito po sa LiveGood sa loob po lamang ng ten months. Ito na po yung resulta na meron po tayo ngayon. It's because tinrabaho po natin si LiveGood at binigay po natin yung ating commitment one hundred percent. Okay? So sa mga nanonood dyan, ulitin ko lang po. Okay? Message nyo po ako, mag-usap po tayo, tutulungan ko po kayo. This is not a promise kung ano pong ginawa ko po sa aking mga leaders at ang, ang ginawa ko pong steps nung nag-join po ako. Lahat ng nalalaman ko, yun po ang ituturo ko po sa inyo para magtagumpay po kayo. Ang goal ko po dito sa LiveGood, hindi lamang para kayo po ay makabawi at kumita, kundi mabago ang buhay nyo at magkaroon po ng tinatawag na financial breakthrough. Okay? So antayin ko po sa comment section, mag-how po kayo dyan, o di kaya naman mag-message po kayo sa akin, P M po kayo uh, sa akin pong uh, uh, messenger, sa WhatsApp, at maging po sa aking mobile number, nakalagay naman po dyan. Maraming salamat. See you and see you all at the top. Bye-bye!